Masabi ko lang, sir, maraming salamat sa nag-sponsor at sa mga taong uh, sumusuporta kay Jeffrey. Maraming salamat. Uh, asahan niyo po na si Jeffrey ay uh, uh, mag-aral, mag-aaral siya mabuti. Yun lang po, sir.
Ah, ah. Excited naman itong Manila?
Uh, opo, sir.
<laughs> Wow, punta silang Manila.
Subukan natin makapunta ng Maynila.
Oo. Napanood niyo ba yung video na mo ni Jeff?
Oo.
Tinuruan ko siyang mag-laptop, yung minake-upan ko siya dun sa ano. Napanood niyo yan?
Ah, ano po ako, nag-download po ako ng ano, YouTube.
Ah. Bang pogi ni Jeff nung ano, dibo ni Mylene? Gwapo kasi si Jeff na.
Oo, parang, parang ano, sumayaw siya ng ano, dayang-dayang.
Sumay, pasayaw ako. O, dagdayang-dayang din sila.
Kayo yung luluwas doon pa Maynila. O, para hindi malungkot si Jeff ngayong Pasko. Sige. Para hindi ka malungkot itong dalawa pagbakasyonin ko diyan kahit one week sa December. Nung unang punta po namin dito, itong lugar na ito ay ginagawa pa. Kinakalot o kinuku, ano yan? Binabako. Pero ngayon na semento na. At may mga solar na, yan o. Pero napakalayo pa rin ito sa Davao City. Mga humigit kumulang eh, tatlo oras mahigit.
<laughs> Kami tagahawak ng tagahawak ng signal.
Ang layo. So ngayon, ang pupuntahan natin ay ang bahay nila Jeffrey doon sa bundok sa kanyang mga magulang. Makakita tayo doon. No? Para makita nyo po yung dinadaanan natin lahat. Shout out sa lahat. Good morning. Eliza Briones. Medyo seryoso lang po yung ating nasa harap.
Tahimik.
Tahimik po sila. Ayaw po nila magpa-istorbo. Mm-mm. <laughs> Yan yung si Edito.
<laughs> Itsura ni Edito. Di niya alam siya.
Lala.
Di niya alam kung anong gagawin niya eh.
Sa gilid. Hmm. Hawak-hawak niya yung wifi.
Hawak-hawak niya.
Hmm. Nalulula po kasi yan kaya ayaw niya dito sa loob.
Yan yung driver na malulain. <laughs>
Oo. Driver natin malulain eh, kaya doon siya sa labas. Oh, ingat! Saan ka kabila?
Ano, magkasama kami ngayon, kaming lima. Kompleto ang P B team. Peter Paul, Paul, Ralph, Edito, and Madam Yules. So, it's Sunday. At uh, kasi hindi kami pwede Saturday kasi may work, may ano si Edito, may Zimba. So ngayon na kami nag, uh, buo kami ngayon at nag, uh, puntahan kami dun sa kina Jeff. Dito kami kina Mia.
Biscuit. Biscuit.
Pinat-connect muna ni Sir Paul yung Facebook kasi hindi pa rin nag-message si, si Mia. Pinamessage namin siya sa akin tsaka kay Sir Paul para may meron kaming contact. Until now, di pa rin niya makontact. So ngayon, ayan, nandiyan na may internet naman, pinakonect para kasi regarding dun sa kanyang allowance, ayan, may contact, tsaka yung grades niya, update niya sa kanyang pag-aaral. Wala siyang update eh. Dun siya na, dun siya na, dun siya na question eh. Yung mga ano niya, hindi siya, wala siyang update sa kanyang pag-aaral. Hindi siya nag-update. Kasi wala nga siyang contact. So ngayon, ayan na. Pinakonect na siya. Bahay-bahay nila oh. Parang mga boarding house to dito. Kasi ito yung mga estudyante. Yung may mga estudyante dito nag, uh, nag-aaral dito sa proper Tapak. Karamihan din dito nag, mga talagang bahay nila yan nasa bundok. Yung ang ganda ng ano, parang Jurassic Park yung yung likod. So papunta kami ngayon kina ano, na Jeff, dun sa kanyang family nila, dun sa sa kanyang papa, tsaka yung mga kapatid. Kasi mayroong yata si Sir Paul dun na bigay ng sponsor.
Okay na? Ayo. Meron? Ayan, may signal tayo. Hello po. <laughs> Hello. Kamusta kayo? Oh, hello po. Gamain. Ga gamain. Gamain na esda.
Ito, nanay, ang tatay mo. Oh. <laughs> Oh. Manood ka sa YouTube, sa YouTube, sa T V, sa T V. Jeff. Oh, sige. Oh, kakamustahin natin ang iyong mga magulang. Tsaka, pakita natin si Lola. Asan si Lola? Lagi, huwag mag-iyak lang. <laughs>
Narinig lang yung apo niya ba?
Oh, mo si Jeff la.
No.
Oh.
Okay ko no.
Ayan, Jeff. Ah, Jeff. Ah.
Ayan.
Jim,
Eh.
kumusta ampo kayo? Ampo kayo kay ko.
Nagsasalita ba si Jeff?
Amo no.
Oh, ayan. Oh. Mahina, mahina, mahina.
Mm.
Ah, umiiyak si Jeff.
Mm. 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 Salamat dito. Padayon ka anak.
Eh, bakit umiiyak?
<laughs> Sige lang.
Agwantano kami nga ano kanami. Ayo pakatuong ka ara. Salamat marayon kay kay ka.
Agwantano pagkadunano kanami.
Nagkuya.
Umiiyak po si Jeff.
Hmm. Salamat di.
Agwantano ipe kapagkadunano kanami.
Uy.
<laughs>
Ndak.
Pagbarano kapag kanami.
Ndak koy kus tani usul. Tatarin ati mangko.
Tunga sa pagkuan, pagunahuna.
Panarog kaya gatiman agwanta ko.
Balakad sa biyang no yan kay ko, dumaro karadun. Mara.
Agbara bigi depre. Unano kamay no arino. Nes kanami ampo kay ron kay ko.
Tiisin natin ang lahat, Jeff.
No. Agmayat ang pad mano na ko tunay.
Kami naman dito, huwag mo naman kami alalahanin. Okay naman po yung...
Mm.
Baka nukin pito ya ruko.
Nag-iyak si Jeffrey.
<laughs> Iba yung iyak talaga niya.
Narelate niya na mag ano,
Mm. Kaya ako nga pinakita sa'yo ng live para maging masaya ka eh. Nag-iyak ka naman. Adi sana pala hindi na lang tayo nag-live.
Ah. Oo.
<laughs>
Nag-iyak na eh.
Nah, itu pamilya rin.
Oh.
<laughs> Nakita yung pamilya.
<laughs> Oh, oh, tinan mo si nanay, oh. Si Lola natawa.
Hmm.
Logi marbat.
Hmm.
Logi marbat.
Nah, ini cuma gondini kai kai ko tanah patunga.
Talaga.
Jeff, tahimik. Huwag ka nang umiyak.
<laughs>
Oh. Okay naman. Okay naman sila dito, oh. Tanawa. Oh. Ay, siya.
Ngang kunyo gawaro.
Oh, paano, paano, panoorin mo na lang yan sa T V. Okay naman sila dito.
<laughs> Ah.
Oh, di ba okay lang kayo, tay?
Okay, okay lang po.
Oh, si Lola okay lang. Oh, si Lolo okay lang po kayo?
Gokoy pong sis.
Kawawa ang bata.
Namiss lang kayo niyan.
Namit lang. Yung ilang araw na hindi ka pa hindi, hindi pa kami nag ano nagkausap ng cellphone.
Ah, okay.
Mm.
Tatlong araw, tatlong araw na.
Mm, iba kasi yung nakikita niya. O at least, oh, ito yung bahay niyo. Oh, oh, eh, para para kung namimiss mo yung bahay, oh, pakikita namin sa iyo yung bahay. Oh, bakit ka dun, day? Oh, ayan yung bahay niyo, oh. Oh, sige po, akit tayo dun, dun tayo sa ano. Akit po tayo dyan sa loob.
Asa rin si Rusty?
Asa si Rusty?
Nas baba, nas baba sir. Na na nanaron.
Tawagon ako.
Oh, tawagin si Rusty.
Ah, Rusty. Rusty! Ah, si Rusty. Rusty, oh. Si Rusty tsaka yung kapatid niyang bab ano, babae. Yan yung mga kapatid ni, ni Jeff.
Yan tawag natin si ano, kapatid ni Rusty, ni Jeff, si Rusty. Ayan. Ayan. Ayan na.
Si Rusty, asa itong isa?
Asa yung isa? Si? Asa? Ha? Si Oliver.
Si Oliver.
Tawag ka si Oliver. Ayan.
Ah, okay lang po. Wag na natin ano.
Sinay kay
Okay lang. Okay lang, hindi naman po masyado ano.
Nit na tagal
Ah,
Ay
ito na. Hello. Kamusta ikaw? Umikot ka.
Dangap.
Asan si Oliver?
Dangap.
Si Oliver asan?
Gitawag pa.
Inay na.
Tinatawag ko pa tsaka yung babae.
Libre ka na pinagota.
Asa? Ana? Ayun na.
Hoy.
Ayan na sila.
Hoy. Takay.
Sulod, sulod kay pangita mo ni Kuya.
Kailangan ko kay buwakit pa mo.
Ilang ko rin si Jeff.
Amin ko to, amin ko, amin, amin, amin ko.
Jeff, ayaw na pag-iilak pa. Oh, oh, ayan na si...
Amin ko to.
Oh. Oh, live tayo. Ayan, oh, nanonood si Jeff. Oh. Oh, ayan ang kapatid niyo.
Samot paghilak ron.
Oh, ayan oh. Nag-iiyak siya eh. <laughs> Tama na. Tama na paghilak. Oh, ayan oh. Alam niyo, mabuti na lang.
Kita ngari.
Mabuti na lang talaga mayroong yung technology natin ngayon. High-tech na, di ba? <laughs> So, sa pamamagitan nito, nakikita mo yung pamilya mo, Jeff, na naka-live tayo, na nandito sila.
Oy.
Oh. Nakausap ka nila ng live. Walang signal dito sa inyo, kahit paano nagagawa natin ng paraan. Andito sila. Oh. Okay sila dito, Jeff. Oh, okay si Lola. Okay si Lolo.
Oh.
Okay si Oliver. Okay si Rusty. Okay si Erica.
Erika. Dilay.
Si Jelay. Okay si Tatay.
<laughs>
Oh.
Oh.
Kumain na po ba kayo?
Hindi pa si Robert mo
Ah, okay. O sige. Okay ako nandito. Kamusta naman ang pag-aaral ni ano, Oliver? Nag ah, Rusty. Pumasok na ano? May mga gamit ka sa school? Nakapalit?
Okay, sige. Bibigay ko yung, may nagpadala kasi ng iyong al-, ah, ng allowance dito, tulong para sa inyo, galing kay Ate Ai, no?
Tarong ano na mga ito
Para sa mga kapatid ni Jeffrey. So that is yung, naibigay ko na dapat ito doon kay Jeff, kaya lang sabi ko dito na lang, no? Kasi hindi rin maipadala kung sa GCash, sayang din yung ga-, yung bayad sa GCash. So dito ko na ibibigay, ha?
Salamat magbagay.
Ang sampung libo, okay? Hmm.
Mga bata.
Ibibigay ko yung allowance, ha, galing kay Ate Ai, okay? one, two, three, four, five. Hawak kita ay, ang five thousand.
Ano pag-ipos? Isang.
six, seven, eight, nine,
Gusto yung
ten thousand po. Ayan. At para sa iyong lola, dahil senior na sila.
Isa.
Ah. <laughs>
salamat. Maraming salamat.
Okay. Ayan. O, ito po ay galing kay Ate Ai po yung pinadala po, no?
Salamat.
Para makatulong daw po kay sa mga kapatid ni Jeffrey. Salamat. Ayan, Jeff, ha? Huwag ka na malungkot, ha? Okay naman sila dito, eh. Ikaw naman yung di okay dyan, eh.
Buyoy kamu.
Iyak ka ng iyak, eh. Hindi na kasi makapagpulis si Jeff, so ang kukunin niya na lang yung education. Kasi hindi ano yung health ni Jeff. Pero okay naman na po si Jeff nakapagpagamot na.
Kapag
Kaya lang, bawal talaga masyadong napapagod. No? Bawal, bawal nga siyang maligo eh, yung sumisid. Kasi yung lungs niya. So, pero okay naman po si Jeff. Nagamot na siya. Ah, kaya hindi siya makakapagpulis kasi kapag sa pulis, ang training, bawal siyang magpagod.
Bisa ka to ko na dara
bawal sa mapagod.
Ah, yun ang advice sa kanya ng doktor. Kaya ang kukunin na lang niya yung, ah, education. Malapit lang yung school. Malapit lang po. Papasok niya na, papasok siya na sa August seven yata.
Eh.
Or parang ganun, August three.
kay kapayo.
Um,
Po ako, Kuya Jeff.
May kanano basta.
Hmm. O, ikaw naman. Kamu, kumusta mo si Kuya?
eh, huwag mo. Ayaw mo kabalak.
Okay ra, Jeff. Mag-aral lang ako mabuti.
Ayaw mo kabalak. Okay.
O, ikaw naman.
Okay lang po ako, Jeff. Mag-aral ka ng mabuti at ako mag-aral po ako ng mabuti.
Mapat ka na ko.
Oo, si Lolo, unsay usulti kay Jeff?
Aguantano ipe ka pag kami ano ka namin. Tupig loy kay loy kay kato am, amono narupano. Aguantano. Tukapayagada sa ini ko na pakatrabaho ipe.
Hmm. Yeah.
Si Lola.
Libre, salamat libre to. Pag-uno ka nami. So natin ko karino so wara din niyo para Mario ko nauna no. Turun gari no. Kanana libre pasalamat ang kus ko ikaw. No, sing kay kunto.
Gusto niyo makapunta ng Maynila? Tay.
Ha?
Nakapunta ka na ba ng Maynila?
Hindi pa siya.
Okay, ikaw? Wala pa, no?
No.
Oh. Tingnan natin kung saan magdidibo si Jeff,
Iya, iya.
kayo ang aalis. No? Pupunta kayo ng Maynila para doon celebrate ang debut ni, ni Jeff. Oh. Two years pa, pero mabilis lang yun. No?
Ano na tayo ngayon? twenty-five ngayon.
twenty-five. Hmm. After two years, May, pwede naman. So sana, Jeff, para hindi ka malungkot, itong dalawa pagbakasyonin ko dyan kahit one week sa December. Oh, para makita mo itong dalawang kapatid mo. Hmm. Tingnan natin, ha, kung magagawan ko ng paraan. Ha? Gusto niyo makapunta Maynila? Ha? Kayong dalawa?
<laughs> Yeah.
Oo.
No, tarungan no di.
<laughs> O, tingnan natin ngayong December. Tingnan natin, ha? Okay? Sige, sige. O, natawa na siya, oh. Oh, natawa na si Jeff. Oh, natawa na.
Nine na.
<laughs>
Eh.
Oh.
Ah.
Oh. Dadaling, tingnan natin, Jeff, ha, kung sino yung madala natin ng December dyan. Mm.
Ah,
Oh, natawa na si Jeff. Oh. Oh, okay na, Jeff?
no.
Okay na? Oh.
Salamat sa pagkaupo sa dito.
Oh, okay na. Oh, bye-bye na kay kay Jeff.
Bye. Bye-bye na.
Eh, ito ya.
<laughs>
Oh, okay na. Oh, bye-bye na kay kay Jeff.
Bye.
Eh, ito mo ya. Hmm. No, no, no. Di ay. Di ay kay ko. Di ay, ikaw di ay. Di ay. Ngay pan. No, kuya. <laughs> Ngayo kuya. Eh.
Ah, si Kandaya ito.
No.
<laughs> Ama. Mana itu mga ay ama ano, mga
Salamat. Ampo ko rin kay ko.
Ampo ano kay manama kono koy ka kay tabuan ko.
<laughs>
Kandaya.
No.
Wala artis may mamatay sa ini, sa inaran. Pagkay kong kadiay.
No.
Okay. O, sige po.
Okay, bye-bye na.
O, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na. Bye.
Ah, doon sa tayo rin eh.
Bye-bye na.
Nasi mai.
Bye na
Ayan sila, oh.
Ito na.
Sa oh, sa mastorya nato sa sponsor naghatag sa inyo.
Um, ang masabi ko lang, sir, maraming salamat sa nag-sponsor at sa mga taong uh, sumusuporta kay Jeffrey. Maraming salamat. Uh, asahan niyo po na si Jeffrey ay uh, uh, mag-aral, mag-aaral siya mabuti. Yun lang po, sir.
Uh, uh. Excited mo tug Manila?
Uh, opo, sir.
<laughs> Wow, punta silang Manila.
Subukan natin makapunta ng Maynila.
Oo. Napanood niyo ba yung video na mo ni Jeff?
Oo.
Tinuruan ko siyang mag-laptop, yung minake-upan ko siya dun sa ano. Napanood niyo yan?
Ah, ano po ako, nag-download po ako sa ano, YouTube.
Ah. Bang pogi ni Jeff nung ano, dibo ni Mylene? Gwapo kasi si Jeff na.
Oo, parang, parang ano, sumayaw siya ng ano, dayang-dayang.
Sumay, pasayaw ako. O, dagdayang-dayang din sila. Ah. O, tuwang-tuwa sila. Napanood daw nila yung video ni...
Tawanan, tawanan kami lahat dito sa ano.
Napanood daw nila yung video ni, ni yung dibo ni Mylene.
Ito ba kayo ni kunat ko sini ka?
Kaya tuwa sila.
May kuwang kun.
Ayun na yung balay. Nanay, ano na. Okay, okay na. Bago ning la, bagong bongbong.
Oh, oh, palitan ako kuan kay
<laughs> Oh.
No.
Oh, salamat ninyo. Lolo, Lola.
Salamat.
Amping mo diri ha.
Salamat, uh, Jeff.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Uh, kami dito, wag mo naman kaming alalahanin, Jeff. At ako nang bahala sa mga kapatid mo.
Oo nga. Eh, alam mo naman, iyakin talaga yun.
Lola mo, iyak yung babae niya.
Kaya pag alis nga namin, umiyak na naman siya. <laughs>
Yung maliit pa siya, palagi siyang umiyak kapag
Oh, pag alis ko naman, pag alis ko doon, alam niya alis ako, naiyak na naman siya. Ganun siya. Madali siyang maiyak. <laughs> Sige, bye-bye na. Bye.
Bye-bye.
<laughs> Lola ni Jeff.